Ayan, may good morning po. May unboxing tayo ngayon. Ayan, from Temu. Ayan. Start na natin buksan. Ito na po, bubuksan na natin ang ating uh, unboxing ngayon. Tingnan natin kung ano ang laman. Mm-hmm. Ayan, buksan natin. Ano kaya ang laman nito? Sana wag tayong magaya sa iba na uh, iba ang laman. Ayan. Actually pala, dapat, ano, wait lang. Yung ganitong mga balot, parang hindi naman kaano. No? Kasi mabilis lang naman to ano. Sabagay, mura lang naman. Hindi kagaya ng iba, yung mga mamahalin. Siyempre, kaya napapalitan. Ayan. Tingnan natin to. Sahang ano lang tayo. Wait lang at tayo may pinupuntahang ano. Ayan. Ito. Ayun. Ah, ito na. Ayan na po. Mm-hmm. Ito yung parang mm-hmm. Mm-mm-mm. Ayan. Mm-hmm. Yung remote niya. Remote siya. The remote po siya. Ayan. Wala na. Ito po yun. Yung parang ilaw po na diretso na may electric fan. Ganyan siya. Siguro ganito lang ito. Ah, ano dito. Ayan. May electric fan na po siya, oh, sa loob. Ilaw po siya, ilaw. Ganito siya. Kaya ano, kakabit yata. Oh. Tapos, di ano siya. Ayan. Ilaw. May mga instruction naman po kung paano siya ikabit. Mm. Ayan.
Yan. Yan po ang ating unboxing ngayon. Lalagay po ito sa kwarto. Papalitan yung ilaw doon sa kwarto namin. Ito ang ilalagay. Oh, mas maganda yata dito na lang sa sala ilagay. Ayan. Hindi ko alam kung ano. By ano ba to? Uh, pwede siyang ano, halimbawa nakahiga ka na, gusto mo na siyang patayin yung ilaw, remote na lang gamitin. Or gusto mo rin patayin yung electric fan, sa remote ka na lang, hindi ka natatayo. Kaya ito kasi ano, ayan, didikit lang siya dito, pag ganyan. Tapos ito eh, aano sa, ah, tawag dyan, sa kabitan ng ilaw. Tapos siya, maganda siya. Pag nakabit na, tingnan natin. Eh, ipakita ko ulit sa inyo. So yun, bye! Salamat sa panonood. Ah, siya nga pala, pag ikinabit na to, mapapanood nyo yung pagkabit nito is doon na sa channel ng mister ko, kay Papa Japs and Mami Chu Vlog. So yun po, salamat! Abangan nyo na lang po.